Hi guys! Another delivery from TikTok Shop. Ay nako, di ba naalala niyo to? Ayan, naalala niyo siya. So sa kanya naman talaga yung costume na to kasi nga bagay doon sa kulay ng balahibo niya. 'Di ba? So ang ginawa ko, bumili ulit ako ng isa pang costume. Yun ang i-unpack natin ngayon. So eto na siya, tapos ibihis din natin kaagad sa kanya. Mukhang ang cute-cute nito, promise. Mukhang mababaliw na naman. <laughs> Mababaliw na naman ang lola. Hey, Chico, oh, you want to greet our viewers? Halika. Hala, lagot ko, nalaglag. Oh, you want to greet our viewers, baby? Sandali ah. O yan, bati mo na sila, dali. Oh, wow. Did you see yourself? Oh, sige na. Don't bother me, ha? Mag-vlog muna. Ano, lola? Okay, eto na, buksan na natin siya. <laughs> Ginugulo kasi ako niya kapag naririnig niya na nagva-vlog ako. Pinipigilan niya ako pag may hawak akong cellphone. Ito siya guys, oh, yan, yan, yan. Pinipigilan niya ako pag may hawak akong cellphone. Pinipigilan niya rin ako. Ay, nako. Kasi itong kulay nito mukhang babagay dito sa isang labubu ko, which is si Sesame. O, di ba parang, o, di ba color combination? Ito naman kasing isa, parang bagay sa kanya talaga na medyo hip-hop siya. Ayan, no. So, bihisan natin ngayon ito. Ayan, syempre, bibihisan na natin siya. Syempre, unahin natin to t-shirt, ha? Ano kaya ang front? Parang parehas lang, no? Pero parang feeling ko ito ang front. Feeling ko lang naman. At syempre, dito na naman natin sa ilalim isusuot ang kanyang t-shirt kasi alam niyo naman, super big large ang kanyang ulo. At nako, wala talagang pwedeng daan ng butas dahil mapupunit. Tapos, isa-isahin natin ulit ang kamay. Yan. Tapos, yan, stretch natin siya, di ba? Tapos, yung kabila naman. Okay, resibo itabi natin. Ayan, may etiketa. Ayan. O, di ba? Tapos, i-shoot natin yung kamay. Yay! Ang cute! Ang cute-cute niya! <laughs> Teka nga, ayusin natin. Ayan, ang cute-cute niya. O, di ba? Oh, <laughs> t-shirt pa lang yan. Siyempre, ang susunod natin, ito ang kanyang, ano tawag, suspender? Hindi to suspender. Nakalimutan ko ng tawag dito. Jumper! Yan. So, definitely, ito ang front kasi yun ang may ano eh, yun ang may mga design-design eh. Girl kaya to o boy na outfit? Parang boy naman na parang girl na di ko maintindihan. Basta ang alam ko, farmer's outfit ang tawag ko sa kanya, di ba? Oh. So, ay, dumidikit. Guys, ingat. Yung ano, yung velcro dumidikit sa ano, sa t-shirt. Yan. So, igitna natin siya, syempre. Tapos ito, iangat pa natin. Yan. Angat pa rin natin tong kabila. Yan. Tapos syempre, i-velcro. Ay, yan oh, sinasabi ko eh. Ay, naku yan. Naku, kaya pala sabi ko, ba't ayaw gumalaw? Baka dumidikit yung velcro. Yan, teka, ngayon magagalaw ko na to. Tapos ayusin natin syempre yung t-shirt niya. Dapat nakalitaw yun.
Yan. Ba dapat ganun, no? Pati yung kabila. Kasi nung nilagay natin tong jumper, medyo, ewan ko anong tawag sa inyo ngayon ito, ha. Kasi sa amin dati, nung panahon namin, jumper yung ganyan eh. Itong ganyan, yung ano. Tapos may overall pa nga, di ba? Tapos syempre, ayusin din natin yung kanyang mga paa. Ayan, ang ganda. Teka ha, ayusin natin, sandali. Ayan, maayos na oh. Tingnan nyo, ang cute-cute, di ba? Ang galing. Then, last but not the least, isuot natin ang kanyang sombrero. Shoot lang ata natin yan. Ang alam ko dapat, yan, pag ganyan. Kasi pangit naman siguro pag ganito, di ba? Kung ang pangit, baka hindi na makita yung tenga. Tama yung ganito. Yan. Check natin. Ayos natin. Yan. Oh, di ba? Ang ganda. Alam niyo, maganda kasi itong mga damit na to. Kasi unang-una na, hindi masyadong madudumihan yung labubu natin, di ba? Kasi pagka wala siya, kaya bibili kayo, pipili kayo mga damit, yung almost covered yung labubu. Kasi pagka wala silang damit, di ba? Prone sila sa dust, at saka yung pag hinahawakan na, pag nilalaro-laro natin, pag walang damit, yung balahibo kagad nila ang mahahawakan natin. Kaya nga gray ang kinuha ko eh. Pero tingnan niyo naman yung outfit niya, di ba? Okay. Ganda, di ba? Kaya lang bakit hindi kaya posable ang paa nito, no? Nakakaasar yung kamay lang. <laughs> Yan. Mas maganda siya kung nakaganyan, no? Yung medyo yung kamay niya nakaganyan. Ayan, no? Parang ang forma-forma niya, di ba? So, dalawa na ang labubu ko. Yung isa, Have a Seat na hip-hop. Tapos isa, ano yung macaroons to eh, na, o di ba, farmer, o di ba? Ang cute-cute nila, guys, o di ba? If you want this kind of labubu videos, please do like, share, subscribe to your Lola's channel kasi hanggat naka-hype to, makiki-hype ang Lola dito kasi ang Lola hype na hype. <laughs> And it's still your Lola with an H, Lolah Bong Lim here saying na ang cute-cute talaga ng mga nabili kong labubu. Bibili pa ako ng panibagong costume, promise. Kasi may mga gusto pa ako doon eh. Tapos mapalit-palitan ko sila. Diyos ko, dahil nagkaroon tayo ng Barbie doll kaagad, ano? Using this labubu na to. Nakakaasar. Tapos ang maganda lang kasi sa kanila, kaya siguro nag-hype din. Kasi nabibitbit mo. Tapos wala siyang pinipili kay matanda, kay bata, kay bunge, kay bakla, kay tomboy, o kahit ano pa man in between, di ba? Wala siyang pinipiling ano, kasarian. Lahat pwedeng gumamit, lahat pwedeng magdala. Okay, maraming maraming salamat!